Ini nang isda. Gapal. Ada gapal. Hah? Gapal. Pusi. Pusi. Ama piro jua. De. Mamnu. Mamnu. Allah. Allah. Pusi. Ana rojua. Mamnu. Le. Ano ang apka... bas? ana Hindi. Kida? Ay, maaliyo, maaliyo. Kida bas? sa-sakira sa-sakira sa Yes. Sa-sakira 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 sa malum Ano yun? Ano yun? Ano naman Ha? 15. Kada 20. Ya, yeah, ano, rent. Ano, ito 20? Ang lalaki? Or ito lang? Ano gusto mo? Yeah, ano, 1 kilo daw, 15 real. Ito, 20. Anong gusto mo? <coughs> bangus. bangus. Bangus, bangus. Bangus, Bangus, tuna. Let's mom no. P, Pee Kamplus. Eh, ha? kan ada dua kan Ada eh twenty, kan ada Hada, kan ada 20 Twenty. Ada abg Kim Badan hadap ini, badan badin kat kat kat. Kamu yeah, right. mana? Ada bak? Tidak ada, tidak kita mus back. kabir kabir. Kambing mana? Bas ada. Ya, yeah, na sambilih kami nang isda. Say assalamualaikum. Assalamualaikum. <laughs> ada. Iwa. Apa? Aila ada kip 15 riasa kamstaas kamstaas ok. kamstaas baden. 20, Kangsinta Latin. 1000. 100. 100. 100. 100. 15 100. 15 15. 100. 100. 100. Coffee okay, discount sa? Okay, Siya, yeah, dapat. Ayan. Sabi ko, mahingi naman ako ng dagdag. Sige. ko, okay? ang bilihan. Bawal daw pumasok sa loob. Mamno. Bili rin tayo ng anong

Kalah siya at lamat. ada jawas. Kalas, semua sawi clean. Eh. Mapi clean. Ada tiga real anak kalas? sa anak sawi. Mapi sa twenty. may bayad ng tiri yan. Kanal. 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 Bigla bigla na lang bumili babae na May bayad. May bayad ng prairie yan. Ayan. yan? sa Le. Le. Ay, kakalam is shirin.

35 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

doon naka 36 ako ang halaga noon ay nasa 400 na agad yung isla 400 na yun rent sa pera sa Pinas 400 na yun yun lang ang binili ko 400 na di ba 400 hindi pinakancel ko na yung linis kasi ang bayad sa linis 3 real Sukran. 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 Mm. Gusto mo bang igatayan? Bili tayo ng nyog. Baka meron sa tindahan. Ha? Meron sa tindahan yan. Meron sa tindahan yan. Okay, papa. Ngayon, nakabili kami ng tulingan bibili naman kami ng nyog sa tindahan ano naman ang ganap sa tindahan ang tawag dito sa tindahan ay bakala bakala so punta kami ng bakala para pumili ng niyog kasi ayaw na namin pumunta uli sa grocery dahil mapila kaya ang salad napunta sa tulingan kasi wala kaming makitang fruit cocktail. Pero pag may nakita kami fruit cocktail dito sa tindahan, bibili ako. Yan, yan lang ang tindahan dito. Ang lang, di ba? So, tingnan natin kung may pila. Ano naman ang ganap sa tindahan? Oh, walang pila. Tahimik tayo sa tindahan para samahan nyo ako ha okay hey guys nandito kami ngayon sa tindahan magahanap kami ng niyog hello yeah so samat ay no hindi pala to wag tindero pi coconut coconut guada alit Powder. When? Asyo, kam pulu sada. Ada yang ini. Hah? Eight real. Ada kam pulu. Ada pay, ada milk, bapak mil. Ada ada tulis yung asawa ko. Ano Jawas when? Lawrence. Ito, para makita mo kung saan ko kinuha Ano kayang maganda? Yung coconut milk kasi ito malap. O ito. Powder yan di ba? O ayan na lang. Ano ba? Ito yung kinukuha ko ng kanila Jack Mare. Ayan. Ayan lang. Ayan, coconut milk. Ano pa? Tingnan mo kung may fruit cocktail. Hanap tayo ng fruit cocktail dito sa tindahan. Baka may fresh milk nga sila dito eh. Meron. Saan? Oh, uh, sabi mo wala sabi dito. Naghanap pa tayo doon. So, ano? Meron. Lahat yan nakalista. Ito rin, sarap na ito. Ba't hindi ito bumibigay niya? eh cocktail o oh, sige na tadi ko ko. Ano to? Ka? Alam ko. Ya, yeah, salamat. Hada kang pulos. Es? Oh, Eleven. 11. 11. ng fruit cocktail. Ka? Nata de Coco. Kung may nata de Coco. Ayun pala nakakuha kami dito. Tingnan mo sa tindahan lang pala kami makakabili. So, kailangan pa natin ng ah? Nestle cream. May Nestle cream dun sa bahay eh. Dagdagan lang natin. Meron 'dol ni. Condenser. Oo. Tama na yan. Natali ko ko. Kagad to eh. Hi, hey, kabayan. Say hi. <laughs> Nagbablog ako kahit nandito. Kabayan yan, bata pa siya. Naghahanap din siya ng makakain. Wala kaming makita. Walang nata di ko dito, no? Sasalag kami. Wala. Wala siyang natidikor ko. Pero tama na ito. Tama na yan. Anong ilalagay ko dyan? Punti lang yan. Ano, dalawahin natin? Na. Dalawahin na. natin. Na. Magkano yan? Ocho. Dalawahin natin? Sige. Sige. Dalawahin na lang namin. Kasi... Ayos okay. Okay. na Okay.